So hi mga ka-shoutout, magandang umaga. So for today's vlog, tayo po ay magpapalang ng uh, isda. Ito, ah, lapad po na tulingan. Tara po at samahan niyo po kami. At nandito po si Castiel. Galing po silang Batangas. Dahil nga po yung tiyo po ng asawa ko ay patay. Kaya po nag-uwi po sila. Ah, ano nga Castiel? Ito po kadadating lang nung nakaraan. Tapos umalis din. Tapos bumalik na naman nga po dahil nga po yan ang nangyari. So ito po ang binili nilang isda. So mag magpalang na po tayo. Laki ni Castiel.
Anak, alis di yan! Bibi, dito ka, dito! Abay kita, si Castiel. Bibidyo ko na nga lang kay ikaw. Dito, anak, dito ka.
So yan po. Kala ko gumalaw yung isda.
Aba.
<laughs> Okay na ganito.
Gi, ganyan.
Manipis.
Huwag manipis.
Ah, ganun kakapal.
Huwag naman kakapalan.
Tingnan mo.
Sige.
Ganito. Hindi manipis, hindi makapal. Sakto lang. Sabi, sakto lang. Ito po yung huli ni nito ate.
Ni Kuya Rako.
Tonyo.
Oh, gato niya.
Ito po talaga matinik sa isda.
Anak, alis di yan.
Si Rocco.
Ba't nag-ano, blurry?
Blurred?
Nag-auto focus. Okay na, okay na.
Okay na.
Anak, alis di yan. Paano magkakabuelo si Ninang?
Paano bebelo? Kasti.
Kasi alis, maduduguan ikaw, anak. Dito ikaw, dito, dito. Sit ikaw dito. Oh. Bibi, dali, sit ikaw doon. Bibi.
Ito mo.
Yakata na may maingay ay.
Big ha? Big. Wow, honey.
Ay, maduduguan ka na, liyak.
Yummy.
Lalagyan ka ng dugo.
It's okay for you. Huh? Maduguan, bebe?
Ay, yak.
Kati!
Tita Ninang, may dugo. Dito ikaw, anak. Dali.
Magkakadugo ko. Okay lang, bebe.
Ay, patay na.
Nahulog na po yung isda.
Paano mahulog isda?
Oh. Oh, dito ka na, dito na.
Madudumhan ka, okay lang.
Sit down, dito, dito.
Magkakamancha yung ano mo.
Bunso.
Magkakamancha.
Baby ko.
Okay lang sa iyo.
Dito ka, anak. Kuha. May seat. Oh, may chair.
Ah.
Oh, kinuha nga. Tapos uupo din naman siya doon.
Aray! <laughs>
<laughs> May bloopers.
Yung pala yung mabigat!
Oh. Anak, sorry ka, sorry.
Sorry.
Sorry! Yeah.
Hindi, bit, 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 bit ko kahapon, sabi niya yan.
Ay, yung mga pinagtatala sabi mo magdalhin?
Oo.
Ah.
Mama, tired na ako. Aba.
Ay, kaya ako pala naglakad dyan, sa sakayan, eh.
Hindi. Paano kami mali ang baba?
Ah. Ay, nagtawag ka kay Tantan?
Oo.
Ano yun, yun? Hirap na hindi kayo masyadong sanayan eh.
Hmm.
Nasanay nang may sasakyan eh. Alam mo, fresh siya. Mat
Kakagabi yan.
Ah, dito lang ako uupo.
matigas pa.
Ah, dyan ka lang.
Baka naman nagustuhan. Basta, basta,
Anak, yan, want mong fish? Yuts, maulan. Ano?
aba, ba't yung nakatanggal ah?
Yan ang favorite ko, bagsala.
Kata pala yung in the same.
Isigang natin yung ulo, tsaka ano, sa katmon.
Hmm. Ay, nakinatian mo ito. Magkano kilo na ito?
one eighty. Ay, one twenty.
Ah, one eighty. one twenty?
Oo.
Mura talaga ngayon ang isda. Pakamahal sa ano ah. Dati, two fifty ang ganitong kilo ng lapad. Sabi, sabi.
Anak, di naman makabuelo si Ninang.
Ha?
Hindi makabuelo ti Ginadi yan. Sabi, sino kaya yung poging batang iyon?
Yan po ay anak ng kapatid ni ni Makoy.
Ay, ikaw bagay pogi, baby?
Ano?
Parang Batangas. Lemerihan eh.
Ano ang limer?
Ano baga? Saan baga? Santo Tomas wala.
<laughs> Layo mo naman.
<laughs> Layo ko naman. Sorry.
Oh, yung isda.
Tama natin.
Apla.
Ito ganito.
Oo.
Ha?
Mami, ito tayo.
La.
Oo, sarap yan.
Suspect.
Say hi.
Ito. Hello.
Say hi, vlog.
Hello.
Say, tingin ikaw. Huh?
<clears throat> Ano? Anong ganito ko pa ito?
Mm-mm.
Saan punta? Na may tubig dito. May laba pa dito.
May labo daw. <laughs>
Ano ba luto dito?
Alam mo.
Nisigang?
Hmm.
Ni pirito yung ano palangs.
Ay, sige tayo, pangunga natin tayo. Tayo manguha ng ano?
Katmon.
Ng katmon. Bablog ko din para isang ano. Saan ito yung mata? Ano pa yung mata?
Chef si Ninang.
Oh, chef ako. Nasaan na yung ano? Yung isang ulo.
Wala.
Wala na.
Uy.
Yung ganitong pagpapalaki ko sa ko lang nalalaman kay
Patay na.
Ako na, ako na yung marunong magpalang.
tatay. Hmm.
Nag-isda kami dati ah. Sa Batangas.
Siya nga.
Dito kami nakuha ng mga anim na kiluhang,
Pwesto?
Oh my God,
Ganito?
oh, sampung kilo.
lava.
Siya nga. Hindi ko mo din alam.
Alam, may lava.
Nung pandemic.
Hmm.
Dito kami kukuha tas tilapia doon.
Hmm.
Dala namin doon ay mga fifty kilos na isda.
Oh!
Ano yan? Ano yan?
Madidirin ba gayan?
Yeah.
Ah.
Lava!
Lava. Yan nga daw sabi ni Tot. Nagsiga daw siya. Doon sa kanila. Sabi daw na, oh my God, volcano.
Akin na tayo matot? Kina tayo matot?
Oo, nung nakaraan.
Siya nga.
Oh my God daw, volcano.
Volcano yun.
So, yan po.
Ayaw? Ayaw mo?
Tapos, tapos na tayo magpalang. Nakaplayan. Kami po mangunguha muna ng katmon at samahan niyo po kami sa pangunguha ng katmon.
It's raining.
So, ayan po, kasama ko po yung magmama. Magmami. Ayan.
Say hi!
Say me, say hi! Ayan. Laking punuhan eh. It's a big tree.
Pwede ho. Katmon kami. <laughs>
Pwede.
Ha?
Hiramin muna natin.
Tito Boots, borrow kami ng iyong kawit.
Ayan. Bibi, sa ulit tayo at baka kimaano ito.
Hindi, itataas ko. Tito Boots! Amin ang kinuha ang kawit mo. Kami mangangawit ng katmon. Katmon. Oy!
Ang bata po'y may nakuhang lalaruin, kaya po kami po hindi na isinamahan. May kapalit naman po si Tina. Ayan. <laughs> So, let's go. Kami po'y makiki- makikikapit bahay muna sa Katmon.
Ay, nakita yung tanong kayo. Laraw-araw pa ako yung mga
Para nga po pala sa kaalaman ninyo, dito po kami kumuha ng pananim namin ni Makoy ng mulberry.
Pahingi nga. Iyo ka po yan?
Ayan.
Aba, hindi. Iyan ay kay, kay, kay doon sa anak.
Ayan po.
Pahingi!
Punta ho, madami.
Hindi ako lang kukuha pa kayo.
Dito po kami, dito kami kumuha ng ubuin.
Hinog na nga to, ho.
Anong hulo?
Huy! Napakasarap niya ang iberry, yung jam ay sauce.
Wala pakahirap si Bakla. Ay, ba ito ho?
Ay, gusto ko yung tambok.
Napakasarap niyang i-jam. Pampla.
Tignan mo!
Mas masarap siya sa, mas masarap siya sa strawberry.
Hoy, oh, beses!
Mas masarap siya sa strawberry. Abili picture.
Very.
Hoy.
There?
Smile.
Bakit? Di mo carry? Ang lasa?
Bakit?
Aba, yan naman araw-araw ang mamimitas.
Ay, ganun.
Bungo, mas marami meses.
Oh, kaya lang hindi mas maraming hinog.
Kakaunti na nga yung ho. Abay kapon naman ang
Mama.
Ano lasa?
Shower.
Mama, tamo.
Hindi.
Kaya naman.
Maasim ang pula.
Dapat ay itim.
Ay, itim na itim at matamis na.
Madaming bunga eh.
Hmm.
Hmm, mudamuan eh.
Mamaya ng ganito ah.
Oh, very big!
No game.
Oh, tinan mo.
Hmm.
Oh.
Wait, mamaya. <laughs> Eh, huli ng reaction ito.
Matamis nga. Kaya nga mancha.
Ay, man siya talaga.
Ah, mancha siya?
Pero masarap, oo.
Parang liputi?
Ang matamis ay yung wala ng
Ah.
Bulbul.
kapula-pula.
<laughs> At bayan po si Inang Abing, siya po ang may-ari ng Katmonan.
Oh, dami bunga. Abay, walang ubos kaya walang ubos na sukal. May kita ko nakakawalas na.
Wow.
Hmm.
Ay, dati hindi iya. Sambuan niya tatay yung kuwan. Lumakasukal.
Hoy! I-content mo mga minsan mag-jump ka ng katmon.
Masarap pa nga yan ay. Yung, yung
Bakla.
Ha?
Mag-katmon jelly ka.
Oo, mga minsan.
Oo, masarap yung kuwan. At ako'y nagluluto.
Masarap iyan.
Nito lalalag na lang asukal ay ako hindi nagluluto.
Opo.
Katmon jelly.
Aba, araw-araw naman nalalaglag.
Malalaki yan.
Ay, ito di marunong manguha.
Des, di marunong manungkay.
Hindi marunong manungkit.
Gotcha. Abi naman yung nag-upa, ay hindi naman magnagawa.
Gotcha. Mga tatlo.
Jesus.
Ah, mga ano.
Wow, wow, just run.
Ano yung nalaglag?
Wow.
Katmon?
Oh.
Parang katmon din.
Yan man din eh, pag kayo na kayo makulit, tinong-tinong niya. Walang hanap-hanap sa magulang.
Pag din na kay ate.
Ano siya? Kumbaga, ano siya kay Makoy? Siya ay, oh, nalaglag na lang. Okay na yun eh.
Okay na iyan. Hmm.
Wow. Wow. Wow.
Naninimot na po si Tita Steam. Ang kanyang pinanungkitan.
At ang chef po natin ngayong gabi, hapon pala, ay si Pampla. Taga Batangas, siya daw po magluluto ng ating sinigang na tulingan lapad. Iya. <laughs> So, yan po, at nagsaklang na po siya ng uh, tubig sa ating gasol. Meron itong asin. Wala pa. Ayun daw po ang aming isisigang. Yun daw pong mga ulo-ulo.
Cat more.
Yan, ay katmon. Yan po yung kinuha namin kanina kung makikita nyo.
May side ano naman ito ah. May side kick.
Ito po ang isisigang. Pero yung sakto lang po, yung pangulam lang po namin.
Good for four.
Good for four.
Adult. Adult? Di ba gina?
Basta tantan.
At aking ulam ay munggo.
Ah, so, ayan po.
Masaya ka na. Ay.
At nalagyan na ito ng asin. Asin lang ang nailagay dito.
Yeah. Plus bitsin din.
Hmm.
Lagay ko na ito.
So, ayan po at kumukulo na. Lalagyan na po natin ang ating katmon. Dadali sa Asa Ilaya! So, ayan po. Pati po yung uh, isda, isasabay na rin natin.
Pagsalad.
Yan, bagsalan.
Favorite.
Tsaka yung ulo-ulo.
Ulo. <laughs>
Tsaka yung panga ng tawag yan, ng tulingan. Ayan po.
Nasaan na yung ano, oh. Mga lamang loob.
Laman-loban.
Maglagay pa ako ng ano?
Yun na lang ah.
Huwag, tama na. Ito.
Ito, yan na lang. Huwag mo na magano na. Yan. So, yummy. Hintayin lang po natin itong kumulo. At uh, maluto ang ating isda. Pansamantala po muna kami nga alis ni Makoy. <laughs> Siya po muna maiiwan ang ating chef.
Yo, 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 yo.
Dahil po kami po may pa-order na manggang hinog. Ayun po manggang kalabaw. Ay kami po muna yung magdi-deliver. So sabi ko kay Pamplay siya na po muna mag-videos.
Mag-take over.
Kaya mag-take over, <laughs> honey. So see ya guys later. Pagkakain na po kami.
Langit na rin.
<laughs> Ara. Yummy.
So ayun po't maghahayin na po si Pampla. At luto na ang ating sinigang na tulingan.
Mas gusto ko to kaysa tambakol.
Ha?
Ang tamba ko lang lang.
Ay, oo.
Mas gusto ko to kaysa prito. Ay, favorite.
Sige.
You also?
No for now. Paubaya muna. <laughs> Paubaya. Sabi ganun talaga, malalim mo, malalim pa buhay. Enjoy and live life.
Happy, happy.
Honey.
To the fullest.
Wow, ito naman yung mantika. Mataba. Mana sa nagluto.
Oh.
May apla.
<laughs> Ay, mana sa nagluto.
May apla.
Anong tawag doon? Ito na lang.
So, yan. Oh, sarap.
Umek.
Oo.
Oh, anong?
Buffet.
Magjo-joke ako.
Ah, sige, mag-joke ka. May joke daw po siya. Wala pinagtatawa na. Sige. <laughs> Sisigar tayo nakatawa na.
Nanay.
Hmm.
Ah.
<laughs>
Ano?
Anong tawag sa baby pusit?
Ba, hindi ko alam.
Hindi mo alam. Sabihin mo ano?
Ano?
<laughs> Gusto ng senyor. Daddy!
Ano na tayo dito patunduhan eh?
Mm.
Nagluto po na kanina si Tantan at ulam po ng tanghalian. Yan.
Daddy, let's eat!
Mm.
Kulay.
Oh, smile na ikaw.
Smile ka dun ah.
Say hi, vlog.
Ay, vlog.
Hi guys.
So yun nga pala, papakilala ko nga po pala sa inyo.
Para ma, para.
Ibaba mo yung damit.
Ito nga po pala yung kapatid ng aking asawa.
Kagandahan.
Pagandahan po namin, oh.
Kagandahan, dahil po siya po talaga nag-iisang uh, babae.
Babae.
Kaya kaganda.
At yung pong isa namang sumunod ay sumunod kay Mak... Ano ba tawag doon?
Hindi, sa akin. Sumunod sa akin.
Sumunod kay Makoy, ayun po na may si Balds, ayun po yung nasa Korea. Ayan. At ito pong asawa ni ni Pamplaza, si Tantan, tsaka po ang kanilang anak, si
Opa po, opa.
Say hi.
Castiel. Hi, Castiel!
Maganda ka, baby.
Yan. Sila po'y bakasyon muna at mayroon po kaming kamag-anak na patay.
Oh my God.
Higop ka ng sabaw.
Kinuha ko na ito. Tingnan mo naman ang naluto.
Dito ka. Ay, tatahin ko na.
Kaya nga.
Dito ka na konti.
Umurumpong.
Kakain na konti.
Kaya nga. Sinana yung strong.
Masarap na yung may itlog.
Yung puno ang
Uh,
Sariwang-sariwa ay.
Si Messi, si Kay nag-ano na eh.
ba't nga sariwa ulit?
Baka ito. Ako hindi na.
Kain po.
Daddy, ayaw mo kumain?
Hindi, kakain ako dito.
Oh, sabi may busog ka! <laughs>
Damihan mo na!
Hindi.
Oh, mami, pwede ka naman kumain doon.
Kakain ko.
Kapon, kagabi nga, kadadating ka sa bangka, inubos ko rin yung pansit ko.
Aba yan na may nakaisat kalahati yata ang lagay.
Nanghihinayang.
Na, Napansit ka. Hindi mo.
Hindi tayo muna itutulong yung mga lulutuin.
Mm.
Oo, kahit mo lang.
Iba, iba ang huli sa biwas at iba ang huli sa lambat.
Bakit ka?
Kung di ko sinangag yun, may iwan na naman, di sa aso.
Meron pa puso.
Ayoko na.
Sarap na luto ng patundok.
Ito na tanong.
Hindi ako nagliligpit. Yan nagliligpit.
Ano baga?
Kaya ako lang masama.
Pag mga lalaki ang kumilos sa kusina, parang pinagbabaga ng...
Ayun nga sabi ko, gusto mo aesthetic ang bahay.
Mm.
Oo nga'y pangarap nga niya yung dirty kitchen.
Shoutout po sa aming kinuha ng uh, Katmon kay
Ano?
Ay, Lola Abi.
Tia, kay Lola Bing.
Ay, Lola. Ayun ang ab-
Ako'y bagong pitas, mas masarap yung laglag at hihinog na.
Mas masarap na na yung maasim.
Ito ko na may laglag. Malutong pa nun.
Nung nakaraan ay may naghahanap ng, yung nag-post sa I Q B S.
Nang. Ang hinahanap.
Ano ba?
Yung puno daw ng katmon. Doon pala sa Kaway nila at saka sa may balubo marami yan eh. <laughs> Ay, sa may tuturan
Alin?
Ah, ano yun?
yan eh. Ewan ko.
Sa kanila hindi masyadong kinugulay doon.
Ang
Dini, dinino kami mga dalaga, itong itong pagitan ng lupa natin, yawin ba't sa Kuya Balds? Nakatanim di tatlumpung katmon.
tatlong puno.
Tapos yan sa pagitan ng puguan at saka kuya dalawa. Dito naman ay isa.
Tapos lumipa yung ate.
May kalulalon din, patindahan ni Amisil meron.
Yung ate.
Doon sa may tindahan ni Amisil, dalawa.
Oo, tanda ko yun doon kami nangunguha ng elementary.
Nung kami mga dalaga.
Dito still, yung dito laki-laki ng katmon.
Tindahan ng kalsada.
Oy, nung kami mga dalaga, may binalot kaming asin at kami na merienda namin katmon.
Nasa pool.
Oh, oh.
Madanas ng abilawin.
Ano English ng katmon? Ah.
Oh, malo, abay di. Yung atay? Atay ba ito?
Ano?
Hmm.
Heart!
May heart dito, bay di.
Ito ata, gusto ko.
Ba't hindi pa kainin ito? Madami ito.
Alam eh. Ibo kasi wala ng bisa.
Oh, puro katmon. Pwede pa isda. Mm, masarap.
<laughs> Napapapalak.
Kunin mo na, buso.
Salamat po sa mara masarap na luto
Hapon.
Ganito ang masarap. Kapatundo.
ni Pampla.
Oy, si Tisay nga'y
Mm.
Mm,
takad-takad doon sa katmon ay nagkain pa ng hilaw.
Masarap po.
Mm. Sabi nanay, ano po itong...
Dito lang naman, sabi,
Nawala po sila ka talaga yun?
Mm.
sabi,
Sabi ko, yung pag bulaklak, yan may petals na yung ibabalot nila, yung bulaklak na puti sa ibabaw, yung mawalalaglag.
Mm.
pero sa Bicol, ginugulad na.
Hindi ko lang masabing yung may pinakabuhok pa doon sa kuwan, ay mas masagwa namang sabihin bulbulhan.
Mm.
At i, ang tampok na
Pero talaga naman talaga na bulbul.
Balahibo.
napakagandang tingnan ng bulaklak na kabubuka. Puti.
Parang paano? Parang
Nung elementary kami,
Gumamela.
gumamela.
itong merienda namin. Doon sa
Guys, ulitin ko na naman po. Ang English sa
Katmon.
katmon ni Elephant Apple. Mananalo na naman ko sa apple.
Sarap na.
Doon pa yung naging elephant apple.
Ayun nga.
Oh, explain it.
Este ng katmon sa may bundok, pag may nadagsa sa playa, ang petals na yun ng kuwan, labing lima, nasanib-sanib na, na
So much to say. Patantan.
Bunso, yung nakita mo yung pagkaka, yung kurba ng ganito niya, parang parang, ikaw paborito pati ng elepante sa wild.
O, o baka yung bunga, ito ah, ito ah, parang hugis tenga ng
iba, iba naman ang katmon sa bundok.
Yun nga, yun nga, yun nga ito ah.
elephant. Oh, the theory.
Mm.
Ah, akin yan, eyes.
Mm.
Ah!
Mm.
Para kang tumalon.
Paano, paano, paano?
Ito, di ba parang yung ano niya, yung, yung laman?
Kaya,
Ayun.
Hugis nung tenga ng elephant. Oh, look. Look at that. Di ka parang ganun siya?
balik ko ko.
Joking. Aantukin ulit.
Kanin ka? Anong sabi mo?
Ayoko.
Sino nga ito ko?
Christine.
Hindi natulog?
Hindi.
Kaya mo lang.
Ba, hindi ka makatulog.
May titulog ka naman doon. Uy, gusto ko itong patundo ah.
Oh, yung ang tummy. Di ba your tummy is aching, aching also?
Hindi. Hindi na yan.
Okay.
Healing.
Heal? Healed?
Healing.
<laughs> Healed.
Field.
Yan, good. Hindi healing.
Healing process.
Whose turn? I'm done.
Si Makoy. Magligpit ka, Makoy.
Hindi nga ito malang pipili mo. Kung matitigas. Kaya, oo. Oh. Yung may itlog, napakalinamnam. Mm. Tikman mo.
Yung parang may bigas-bigas.
Bibihisan ko si Bibi.
May ligat.
Kaya pag pipili ka ng ganyan, kung mapipili, mapipili mo nga isa sa hipuin mo.
Oy, iwan ko na kayo at si
Kaya po may matigas.
Thank you guys!
So, ayan po. At tapos na po kaming kumain. Ipagliligpit na daw po. Si nanay na lang daw po magliligpit. Ah, thank you, thank you po sa lahat po ng mga nanonood sa aming YouTube channel ni Makoy. At sa aming lahat ng subscribers at ka walang sawa sumusuporta sa aming pong uh, channel. Thank you so much and God bless po.
Abo din.
Bye-bye!
Bye! Oy, pag kayo, ay, Isdin, pag kayo pupunta sa Batangas, marami kong mabablog doon.
Sariwa, sariwa, sariwa. Oh.
Halimbawa, oh.
Kaya,
Kaya kumuha ka ng ano. Pupunta tayo sa Lihim Cafe.
Lihim Cafe?
Secret, may mga peacock.